Magandang buhay mga kanobela. Bago tayo magpatuloy, nais kong magpasalamat sa lahat ng nag-subscribe sa ating munting channel. At sa mga hindi pa nakapag-subscribe, kung maaari ay mag-subscribe na sa aking channel at pindutin ang notification bell para updated kayo sa bawat kabanata. Maaari rin kayong mag-like, comment, at e-share ang ating video para malaman din ng iba nating mga kanobela. Maraming salamat po. Ang Karisma ni Charlie Wade, Kabanata 286 hanggang 290. Kabanata 286. Ikinaway ni Charlie ang kanyang kamay at sinabing, "Sige, ingatan mo ako sa hinaharap, at hindi ko kakalimutan ang tulong mo." Mariing sinabi ni Orville, "Mr. Wade, siguradong hindi ka pababayaan ni Orville." Nang makita ng lahat na binigyan ni Charlie ng mahiwagang gamot si Orville, nagulat silang lahat, ang kanilang mga puso ay walang masabi. Kahit na si Orville ay kahanga-hanga sa Oris Hill, ito ay wala sa kanila, ngunit pagkatapos nito, isang maliit na karakter ang sumunod kay Mr. Wade. Si Mr. Wade ay hindi nag-atubili na magbigay ng magic pill sa kanya. Ganito ang pakikitungo ni Mr. Wade sa sarili niyang mga tao, talagang biyaya ng langit. Lumuhod siya sa lupa, gumagapang sa lupa habang nakaluhod sa harap ni Charlie. At tumulo ang luha sa kanyang mukha. "Ginoong Wade, hindi ko talaga inaasahan na makikita mo ako, kahit isang lang akong maliit na tao." Si Orville ay talagang nagpapasalamat. Bahagyang ngumiti si Charlie at sinabing, "Mr. Orville, nabubuhay ako sa mundo, at tinitingnan ko ang karakter ng isang tao, hindi ang pagkakakilanlan ng isang tao. Naalala mo ang classmate kong si Stephen. Siya ay mas mababa sa iyo sa mga tuntunin ng lakas. Hindi kasing ganda yung nakababatang kapatid. Nang matrap siya ng isang slot at nakahiga sa ospital, hindi niya ginawa ang isang bagay, kahit may kakayahang siyang magpakamatay. Pero bakit kailangan mo pa rin siyang tulungan, iligtas, at protektahan? Dahil kaibigan ko siya, gaano man siya kaliit, hindi ko siya pababayaan." Nang inig ang puso ni Orville, at hindi niya napigil ang mapaluha, sinakal niya ang kanyang ulo at sinabing, "Master Wade, tiyak na tutulungan ka ni Orville sa hinaharap." Inabot ni Charlie ang gamot kay Orville at sinabing, "Kung susundin mo ako, dapat maintindihan mo ang katotohanan. Sa aking lakas, kailangan ko ang iyong puso at kaluluwa. Hangga't ginagawa mo ang mga bagay para sa kababaan, tiyak na poprotektahan kita habang buhay." Sa pangungusap na ito, walang sinabi si Charlie tungkol sa kayamanan. Ang mayroon siya ay ang sampu-sampung bilyong pera at daan-daang bilyon na mga kumpanya ay mayroon ng hindi mauubos na yaman.
Kung tungkol sa lakas, mayroon siyang 9 profound heavenly secrets, at ang lakas niya ay pambihira. Kaya naman, hangga't matatag na sumusunod sa kanya si Mr. Orville, natural na hindi niya pababayaan si Orville. At ang mga salita ni Charlie ay lalong nagpahanga sa lahat ng naruroon. Hayaan ang lahat ng naruroon. Sa kaibuturan ng kanilang mga puso, magpasya na sundin si Charlie. Iniyuko ni Charlie ang kanyang ulo sa buong buhay niya. Sa oras na ito, kinuha ni Solomon White ang isang naisusuot na susi ng smart bracelet at sinabi kay Charlie, "Ginoong Wade, ito ang smart bracelet key ng Bugatti Veyron Hermes Special Edition. Sasakyang pampalakasan. Ang kotseng ito ang nakuha ko mula sa Oris Hill International Auto Show. Opisyal na magsisimula ang auto show bukas, at maaari mong kunin ang kotse." Ang ordinaryong Bugatti Veyron ay nagkakahalaga ng humigit kumulang 26 na milyon. Habang ang Hermes ay special edition na may presyong higit sa 40 milyon. Bago magsalita si Charlie, nagmamadaling kinuha ni Qin Gang ang isang smart bracelet key at nagmamadali nagsabi, "Mr. Wade, nagkataon na nag-order din ako ng sports car para sa iyo, ngunit nag-order ako ng Aston Martin Limited Edition 177. Ang limitadong edisyon ng Aston Martin na 177 ay may presyo din na 40 milyon. Sa hindi inaasahang pagkakataon, naisipan nilang dalawa na magsama. Inis na tumingin si Solomon White kay Qin Gang, at sinabi, "Old Qin, bakit ka nagbibigay kay Mr. Wade isang sports car na katulad ko? Sinadya mo ba akong sundan?" Kumpiyansa na sinabi ni Qin Gang, "Paano ako matututo mula sa iyo? Sa tingin ko si Mr. Wade ay dapat magmaneho ng pinakamahusay na sports car. Kaya partikular kong binili ang Aston Martin Special Edition 177. Nakita ni Chunky sa gilid na magkasunod na nagbibigay ng regalo ang dalawa, at nagmamadaling naglabas ng sandalwood gift box sa kanyang bulsa. Pagkabukas nito, may isang napakakintab, kulay porselana na baso ng alak sa loob. Sinabi niya kay Charlie, "Mr. Wade, itong Chenghua Dao Kai wine glass ay ipinasa mula sa dinastiyang Ming, at isa rin ito sa mga paborito kong antigo. Ibibigay ko ito sa iyo ngayon, Mr. Wade. Sana magustuhan ito ni Mr. Wade." Nang makita na silang tatlo ay nagbigay ng mga regalo, si Warnia, na nakatanggap ng dalawang mahiwagang mga gamot, hindi nangahas na magpahuli. Nagmamadali siyang tumalikod, nagsulat ng tseke, at inilagay ang kanyang mga kamay sa harap ni Charlie. "Mr. Wade, itong 100 milyong tseke, nagpapahayag ng kaunting pagmamalasakit, mangyaring tanggapin ito."
Kabanata 287. Hindi inaasahan ni Charlie na ang mga taong ito ay hindi inaasahang magkikita at magbibigay ng mga regalo sa kanya. Bukod dito, mas mahal ang mga regalo na ibinibigay nila. Ang parehong mga sports car ay nasa 40 milyong klase. Ang Chenghua Dao Kai Wine Cups ng Ming Dynasty ay nagkakahalaga ng hindi bababa sa 50 hanggang 60 milyon. Direktang nagbigay ng tseke si Warnia para sa 100 milyon. Gayunpaman, ito ay talagang walang malasakit na mga bagay para kay Charlie. Ang una ay mga sports car, na masyadong pampubliko at hindi niya masyadong gusto ang mga ito. Pangalawa, mga antik, sobrang sophistication, hindi niya gusto, kung tungkol sa pera. Ang huling bagay na kulang sa kanya ay pera. Gayunpaman, nang makita na ang apat na taong ito ay umaasa, sabik na tanggapin ang kanilang dalang regalo, nag-isip sandali si Charlie, ngunit hindi tumanggi, at walang pakialam na sinabi, "Okay, tatanggapin ko ang mga bagay na ibibigay ninyo." Dahil gusto nilang sundin ang sarili nilang mga saddle at maging sarili nilang puwersa, dapat katanggap-tanggap na tanggapin ang mga ito. Nang makita ng lahat na tinanggap ang kanilang mga regalo, nabuhayan sila ng loob at lahat ay napangiti. Casual na pinalamanan ni Charlie ang isang 100 milyong cash check, dalawang smart bracelet key, at isang Chenghua Dao Kai cup sa kanyang bulsa, at pagkatapos ay mahinang sinabi, "Bueno, kumain tayong lahat." Ang lahat ay nagmamadaling nagsabi, "Kumain at mag-enjoy." Sa oras na ito, tumayo si Orville mula sa lupa at nagsabi, "Mr. Wade, pupunta ako sa pinto at maghintay." Tumango si Charlie, hindi siya iniwan. Para sa mga taong ito na nakaupo dito, si Mr. Orville ay talagang hindi makakarating sa mesa. Ang gangster sa kalsada, kahit gaano pa kagaling, sila pa rin ay mga gangster. Sila mismo ay higit pa sa pinakamayaman sa malalaking pamilyang ito. Pagkatapos ng hapunan, tinanggihan ni Charlie ang kahilingan ni Warnia na ihatid siya pauwi at naglakad pauwi na mag-isa. Matapos magpasalamat ng marami sa kanya si Warnia, pinaandar niya ang kanyang limited edition na Bentley na kotse at bumalik sa kanyang villa. Habang hawak ang manibela sa isang kamay, may hawak siyang dalawang mahiwagang gamot sa kabilang banda. Iniisip kung dapat ba niyang ibigay ang dalawa sa kanyang lolo, o itago ang isa para sa sarili niya. Kung ibibigay niya ang lahat kay lolo, ang mahiwagang gamot na ito ay mamimiss ng kanyang sarili, at medyo nalulungkot siya. Gayunpaman, kung pananatilihin niya ang isa sa kanyang sariling mga tuntunin, kung malaman ito ng kanyang lolo sa hinaharap, iniisip niya kung magdudulot ba ito ng gulo. Pagkatapos ng pag-iisip tungkol dito, ang pagnanais para sa mahiwagang gamot ay nanaig sa isa pang pag-iisip.
Siya maingat na inilagay ang mahiwagang gamot sa glove box sa sasakyan at nagpasyang hawakan muna ito. Kung kailangan niya ito sa hinaharap, gagamitin niya ito. Kung hindi niya ito kailangan, ngunit kailangan ng kanyang lolo, maaari niyang ilabas ito. Sa oras na iyon, dalawang beses niyang ihahandog kay lolo ang magic pill para pahabain ang buhay nito. Siya ay naniniwala na sa oras na iyon ay iba ang pakikitungo niya sa kanya. Pag-uwi niya, hindi na makapaghintay si Mr. Song. Habang nakahiga sa sofa, noong dumating si Charlie sa bahay, bagamat nailigtas siya, hindi bumuti ang kanyang sistema. Medyo matanda pa siya at may sakit. Pagkatapos ng ilang araw na pagpapahinga, bahagyang bumuti ang kanyang kalusugan, ngunit kailangan pa rin niya ng tulong para tumayo o maglakad ng nakasaklay. Para sa isang matandang guro na ipinagmamalaki at maraming nagawa sa kanyang buhay, ang pisikal na abala ay ang pinakamalaking pagsisisi sa kanilang pagtanda. At ngayon, inilalagay niya ang lahat sa magic medicine na pinino ni Mr. Wade. Kabanata 288. Kung maibabalik ng apo na si Warnia ang mahiwagang gamot at maibigay ito sa kanya, gagawin niya na makakawala sa kasalukuyang mga problema, at maibabalik ang pakiramdam ng pagiging malakas, at maging malusog sa 10 o 20 taon. Nang pumasok si Warnia na may dalang tableta ng mahiwagang gamot, nahirapang umupo si Mr. Song ng diretso, at medyo nanginginig na nagtanong, "Warnia, si Mr. Wade ay nagbigay ng gamot." Paulit-ulit na tumango si Warnia. Inalok ang tableta gamit ang dalawang kamay, at sinabing, "Lolo, ito po ang mahiwagang gamot na ginawa ni Mr. Wade. Kunin mo po ito." "Mabuti mabuti," sinabi ni Old Master Song ng maraming beses na nasa sabik, at pagkatapos ay nagtanong, "May nakuha din si Changki?" "Nakakuha din si Mr. Shi," sabi ni Warnia. "Kalahati lang ng kapsula ang inumin," sabi ni Mr. Wade. Ang lahat ng mga lumang pinsala at matigas na sakit ni Mr. Shi ay gumaling. Ito ay kamangha-mangha. Sa sandaling marinig niya ito, si Mr. Song ay nasa sabik at nanginginig na sinabi, "Ito nga ay kamangha-mangha at mabilis. Bigyan mo ako ng tubig at kailangan kong inumin ito ngayon." Ang mga tao sa paligid niya ay agad na nagdala ng isang basong tubig. Ang mga anak at ina po ng pamilya Song ay nakatayo sa harap ng matandang guro, naghihintay upang makita ang sandaling isinilang ang himala. Ang mga ina po ng pamilyang Song ngayon ay umaasa na ang Old Master ay mabubuhay ng mas maraming taon at mas mapoprotektahan ang mga supling na ito. Sa makatuwid, umaasa din sila na gagaling ang Old Master pagkatapos uminom ng magic medicine.
Nanginginig na nilamon ng matandang guro ang tableta at ininom ito gaman ang maligamgam na tubig. Pagkatapos inumin ang tableta, agad itong naging isang pagsabog ng enerhiya na tumangay sa buong katawan sa lahat ng meridian ni Mr. Song. Kaagad pagkatapos, naramdaman ng Mr. Song na ang kanyang buong katawan ay paulit-ulit na tinurok ng malakas, kaya sinubukan niyang tumayo nang hindi gumagamit ng tungkod. Labis na kinabahan ang mga supling sa kanyang paligid, sa takot na hindi kayanin ng ama na tumayo at bumagsak. Kaya lahat ay handa na humakbang pasulong at iligtas siya. Gayunpaman, walang nag-isip na ang Old Master ay madaling tumayo ng may kaunting pagsisikap. Nang walang anumang panlabas na puwersa, ang Old Master ay madaling nakatayo na mag-isa, na walang anumang tulong galing sa ibang tao. Naramdaman ni Elder Song ang lumalakas na kapangyarihan ng kanyang mga binti, at agad na naglakas ng loob ni para subukang maglakad. Ang hakbang na ito ay isang bakas ng paa. Walang pagmamadali, walang pagod, walang gulat, walang nagmamadali, walang nanginginig, walang hininga. Lahat ay namangha. Isa pa rin ba itong patay na Old Master? Ito ay hindi mas masahol kaysa sa isang nasa katanghaliang gulang na tao na nasa kanyang 50 or 60s. Nabawi ni Elder Song ang kanyang kontrol sa kanyang katawan at lakas. Tuwang-tuwa siya at sinubukang maglakad ng mabilis. Ito ay mabilis at matatag. Ito ay nagpasigla sa kanya ng labis. At siya ay tumawa. Ang galing! Ito ay mahusay. Si Mr. Wade ay talagang isang Diyos. Pagkatapos nito, ibinaling niya ang kanyang ulo para tingnan si Warnia, at seryosong sinabi, "Warnia, kung kaya mo makakuha ng mabuting manugang na tulad ni Mr. Wade, kaya kong mabuhay ng kahit 100 taong gulang pati ang iyong ama, tiyuhin, kapatid at sarili mo. Kapag ang isang pamilya ay maaaring mabuhay ng 100 taong gulang para sa tatlong magkakasunod na henerasyon. Isa lang itong maladiyos na pamilya, at walang sino man ang makakapagpabagal nito." Nagulat si Warnia, si Lolo ay isang taong mamamatay, at iniligtas ni Charlie. Ngunit pagkatapos niyang nailigtas, tuwang-tuwa rin si Lolo. Ngunit ngayon, ang mahiwagang gamot ni Charlie ay ginawa ang Lolo na tila 20 taon mas bata sa isang iglap. Ngayon, naniniwala siyang mabubuhay siya ng 20 taon pa. Noon, siya ay magiging centenarian talaga. Ilang centenarian lang ang maaaring magkaroon sa mundo, napakakaunti. At kung ang kaluluwa ng isang malaking pamilya ay maaaring mabuhay ng higit sa 100 taon, ito ay ang pinakamalaking kapalaran ng pamilya, dahil ang pamilya ay maaari lamang umunlad at umunlad ng sobra.
Kapag namatay ang figure ng kaluluwa, agad itong mahuhulog sa labanan ng isang grupo ng mga dragon na walang pinuno. Kung gaano karaming mga pamilya ang bumababa ay sanhi ng pagkamatay ng mga karakter ng kaluluwa at ang pagtalikod sa mga inapo ng pamilya. Ngayon ay ipagpapatuloy ni Charlie ang kaunlaran ng pamilyang Song nang hindi bababa sa 2 dekada. Kabanata 289. Ngayong gabi, hindi makatulog ng magdamag ang mga miyembro ng pamilya na nakakuha ng magic medicine. Si Warnia, na nakasaksi sa himalang nangyari sa kanyang lolo, nasa sabik at iniisip ang magic medicine na tahimik na ibinigay sa kanya ni Mr. Wade. Isang malakas na init ang umaagos sa kanyang puso. Napakahusay ng pakikitungo ni Mr. Wade sa kanya. Hindi niya malilimutan ang kabaitang ito. Pareho sa kanya, na nahulog sa insomnia dahil sa pag-iisip tungkol kay Charlie. At Aoshu, ang maliit na paminta ng pamilya Chin. Matapos makuha ng kanyang ama na si Chin Gang ang dalawang mahiwagang gamot, agad niyang binigay ang isa pagka-uwi niya, at sinabihan siyang itago ito sa tabi ng katawan niya. Ngayon, ang tabletang ito ay nakaimbak malapit sa kanyang katawan, habang nakaon ang temperatura ng kanyang katawan. Ang pag-iisip na ito na ibinigay ni Charlie sa kanya ay naging masaya at halos malasing. At si Charlie, bilang malaking tao sa likod ng lahat ng ito, ay nakahiga pa rin sa sahig sa tabi ng kama ng kanyang asawa at patuloy na natutulog partikular na matamis bilang isang manugang. Kinaumagahan, pumunta si Claire sa studio. Matapos ang napakaraming araw ng paghahanda, nagsimula na ang kanyang studio na mahubog at handa na itong mabuksan. Gusto siyang tulungan ni Charlie. Ngunit gusto lang niyang magtayo ng sarili niyang negosyo gamit ang sarili niyang mga kamay. Naiintindihan ni Charlie ang kanyang nararamdaman. Mula nang umalis siya sa pamilyang Wilson, siya ay nag-iisip kung paano patunayan ang sarili at hindi niya hahayaang maliitin siya ng pamilya Wilson. Lalabas na sana si Charlie na may magandang damit para bumili sa pamilihan. Ngunit nakita niya ang mga bulsa nito ay maumbok, na nagpapaalala sa kanya ng mga regalo na ibinigay sa kanya kahapon. Dalawang smart key para sa mga luxury car, isang Mingxiao Chenghua Dao Kai wine glass, at isang tseke para sa 100 milyon. Ang Dao Kai cup ay inilagay sa isang sandalwood box, na medyo malaki. Kaya nilagay na lang ang kahon sa sarili niyang maliit na aparador, tulad ng sa bracelet ng kotse at tseke. Orihinal na gusto niyang ilagay ito sa cabinet. Ngunit pagkatapos pag-isipan ito ng mabuti ay nagkaroon siya ng ideya.
Ang biyenan, mahilig pumunta sa kwarto para magpaligoy-ligoy kapag wala siyang magawa. Noong nakaraan ay binigyan siya ni Qin Gang ng jade bracelet, ngunit hindi ito sinuot ng kanyang asawa. Kung mahahanap niya ang tseke ng 100 milyon at ang matalinong mga susi ng dalawang mamahaling kotse, tiyak na kunin ito para sa kanyang sarili. Higit sa lahat, kung malalaman niya ito, hindi niya ito maipaliwanag. Ang 100 milyong tseke na ito lamang ay sapat na upang takutin siya ng 3 beses. Kaya't iniwan ni Charlie ang matalinong bracelet at tiningnan ang kanyang bulsa at umalis papunta sa merkado ng gulay. Habang nasa daan, tinawag siya ni Qin Gang, at pagkatapos ng ilang pagbati, maingat siyang nagtanong, "Mr. Wade, nagustuhan mo ba yung sports car na binigay sa'yo?" Oo, biglang naalala ni Charlie, at sinabi, "Hindi ko pa nakikita." Mabilis at magalang na sinabi ni Qin Gang, ang kotse ay nasa Oris Hill Convention Center. Ang International Auto Show ay isinasagawa na ngayon. Kung hindi ito maginhawa para pumunta ka doon, ipapahatid ko ito sa iyong bahay sakay ng transporter. Sabi ni Charlie, kalimutan mo na, huwag mo nang ipadala sa bahay, maglalaan ako ng oras para suriin ito sa labas. Ang komunidad na kanyang tinitirhan ay napakakaraniwan, at ang isang bahay ay nagkakahalaga ng 2 o 3 milyon. Kung dalawang sports car na nagkakahalaga ng higit sa 40 milyon ang biglang pumarada, ang buong komunidad ay tinatayang pinirito. Kaya naman, naisipan niyang ay parada muna ang sasakyan sa villa ni Thompson, kung saan ang villa ay may pribadong basement, at ang paradahan sa basement ay mas walang pag-aalala. Pagdating niya sa palengke ng gulay, nakatanggap si Charlie ng tawag mula kay Stephen, ang kanyang mabuting kapatid. Sa telepono, nagtanong si Stephen, "Charlie, nasaan ka ngayon?" Sabi ni Charlie, "Mamimili ako sa palengke ng gulay, anong meron? Bakit ka napatawag?" Kabanata 290. Medyo nag-alinlangan si Stephen at sinabing, "Kapatid, pumunta ako sa Oris Hill International Auto Show ngayon." Alam ni Charlie na siya ay isang tagahanga ng kotse, at ang kanyang paboritong bagay ay mga kotse. Nung nakapasok na siya sa kolehiyo, nag-iipon siya noon ng isang buwang gastusin sa pamumuhay at pumunta sa ibang lungsod para manood ng auto show. Kaya't ngumiti siya at nagtanong, "Nagpunta ka ba para makita ang mga kotse?" "Oo," sagot ni Stephen. Sa pagkakataong ito ay may ilang world-class na limitadong edisyon ng mga sports car sa exhibition. Napakabihirang makita sila.
Gaya ng sinabi niya, nagmamadaling sinabi ni Stephen, "Nako, hindi ko hiniling sa'yo na pag-usapan ito." Tanong ni Charlie, "Kung gayon, ano ang hinahanap mo?" Saglit na nag-alinlangan si Stephen, at pagkatapos ay sinabi, "Ngayon lang, nakita ko sa auto show ang asawa mo." Nagulat na tanong ni Charlie, "Sino ang pinuntahan niya sa auto show?" "Hindi ko rin alam," sagot ni Stephen. "May kasama siyang lalaki, kaya tumawag ako para itanong kung alam mo ito." Kumunat ang noo ni Charlie, pumunta si Claire sa auto show kasama ang isang lalaki? Bakit hindi siya nakinig sa kanya? Bagamat hindi gaanong nag-uusap ang dalawa, magkukwento pa rin sila sa isa't isa ng ilang bagay. Pumunta siya sa auto show kasama ang isang lalaki. Hindi niya ito sinabi sa kanya. May tinatago ba siya? Bagamat si Charlie ang Wade family young master at Mr. Wade sa mata ni Oris Hill Big Man, wala pa rin siyang tiwala sa relasyon nila ni Claire. Nag-aalala rin siya na baka matukso si Claire sa labas. Kaya sinabi niya kay Stephen, "I know Stephen, salamat." Sabi ni Stephen, "Charlie, tinawagan ako ng nanay ko kanina, at sinabi sa akin na may nangyari sa bahay at hiniling sa akin na umuwi. Dapat kang pumunta at tingnan." "Sige," sagot ni Charlie. "Pupunta ako at titingnan ko mamaya, dapat busy ka." Pagkababa ng telepono, ipinarada ni Charlie ang electric bike sa gilid ng kalsada at sumakay ng taxi papuntang Oris Hill Convention and Exhibition Center. Ang Convention and Exhibition Center ay isang malakihang proyekto sa real estate na dalubhasa sa pagsasagawa ng iba't ibang mga exhibition. Talaga, malakihang exhibition sa ang Oris Hill ay gaganapin dito. Pumasok si Charlie sa exhibition hall, at nang tumingin siya sa paligid, napapalibutan siya ng mga ordinaryong mamamayan na nanunood ng auto show, at ang mga nakapalibot na platform ay puno rin ng mga mamahaling sasakyan. Ang panimulang punto ay ang mga imported na luxury cars gaya ng Audi A8, kasama ang mga luxury sports car tulad ng Lamborghini at Ferrari. Sa gitna ng exhibition hall, sa pinakamataas na platform, mayroong isang pula at isang itim. Isang nangungunang luxury sports car. Ang dalawang sasakyan na ito ay ang ibinigay nina Solomon White at Chin Gang kay Charlie. Isang Aston Martin 177, isang espesyal na edisyon ng Bugatti Veyron Hermes. Ang dalawang kotseng ito ay ang dalawang super luxury cars din sa finale ng buong auto show.
Halos napapaligiran na ng mga audience at reporter ang paligid ng dalawang sasakyan. Bukod sa dalawang sasakyan, may dalawang malalakas na security guard. Nakatalikod ang mga gwardya sa dalawang mamahaling sasakyan at bumuo ng bilog na nakaharap sa karamihan, kaya hindi mahawakan ng karamihan ang mga sasakyan. Ang host ay nagpapakilala, na nagsasabing, ang dalawang sasakyang ito ay na-order na, sila ay mga personal na bagay, maaari kang manood at kumuha ng mga larawan, ngunit hindi mo sila mahawakan. Salamat sa inyong pakikipagtulungan. Hindi napigilan ng isang reporter na magtanong ng malakas. Kakasimula pa lang ng auto show, ang parehong kotse ay nabili na, kung hindi maginhawang ihayag, sino ang dalawang mayayamang lalaking ito? Bahagyang ngumiti ang host at sinabi, hindi ito dalawang mayaman, ngunit isang mayaman. Isa, bulalas ng reporter, maaaring dalawang kotse ang binili ng isang tao. Oo, tumango ang host at nakangiting sinabi, these two cars are indeed owned by the same person.